Mga anak, mamamalengke lang ako. Maglinis muna kayo ng bahay. Huwag kayong gagala, ah, lalo ka na, Beans.
Sige po, Nay.
Eh, Nay, aalis din ako eh. May pupuntahan kami ng mga kaibigan ko eh. Kayo na na Enchong yan.
Anong may lakad? Hayaan mo sila umalis. Basta ikaw dito ka lang. Tulungan mo yung kapatid mo maglinis dito. Lagi ka na lang tumatakas pagkalinisan na.
Wala kayo dyan. Basta alis ako. Kanina pa ako inaantay ng mga tropa ko eh.
Beans! Bumalik ka dito, pasaway ka talagang bata ka! Uy, talaga. Chong, di na ako aalis. Tulungan mo na ako maglinis.
Sige po, Nay.
Oh, saan ka na naman galing? Anong oras na? Bakit ngayon ka lang?
Diyan lang, sa mga kaibigan ko. May pagkain na ba tayo, Nay?
Puro kalakwatsa. Ayan, meron na dyan. Kumain ka na. Tapos na kami ni Enchong.
Isda na naman. Ayoko niyan. Sawa na ako dyan. Ayoko na kumain. Matutulog na lang ako.
Ang arte mo naman, kung anong meron dyan, kainin mo. Kung ayaw mo, bahala ka sa buhay mo. Beans, bumili ka nga ng ulam doon. Magsasaing na ako.
Ayoko na eh. Naglalaro pa ako eh. Si Enchong na lang utusan mo.
Napakatamad mo talaga. Nakita mo may ginagawa yung kapatid mo. Kumilos ka naman dito sa bahay.
Eh, naglalaro pa nga ako eh.
Ako na. Ako na bibili. Magsaing ka dyan, ha? Tara na, kain na tayo. Nakabili na ako ng ulam. Beans, ano to? Hindi ka nagsaing?
Di pa nga ako tapos maglaro na eh.
Ano kakainin natin? Wala tayong pagkain.
Di pa nga ako tapos maglaro eh. Si Enchong na lang pagsaingin nyo.
Puro ka na lang, Enchong. Nakita mo nga may ginagawa sa Enchong. Kumilos ka naman dito sa bahay. Paano tayo kakain? Wala tayong kanin.
Wala na. Talo na ako. Sermon kasi kayo ng sermon eh. Kayo na lang magsaing dyan. Lalabas na lang ako.
Napakatigas talaga ng ulo mo. Ayaw mo na uutusan dito sa bahay.
Sige po, Nay. Ako na lang po magsasaing.
Sige, nak.
Chong, ano si nanay?
Natutulog, Kuya Vince.
Chong, kami kay nanay ah. Lalayas na ako. Para hindi na ako mapagalitan dito at mautusan. Huwag mo sasabihin kay nanay ah. Pag sinabi mo, yari ka sa akin.
Kuya Vince, baka mag-alala sa'yo si nanay niyan.
Basta, huwag mo na lang sabihin kay nanay na naglayas ako. Sige na, diyan ka na.
Kuya Isko?
Wait lang, nandyan na. Ano ba to? Oh, Vince! Oh, ba't ka nandito, Vince? Anong atin?
Kuya Isko, baka pwede ako makituloy dyan. Lumayas kasi ako sa bahay. Nag-away kami ni nanay.
Ayos lang naman. Kaso nga lang, baka sayang magalit nanay mo eh.
Hindi yan, Kuya Isko. Malayo naman to sa amin eh.
Sabagay. Sige, tara. Pasok ka.
Salamat, Kuya Isko ah.
Wala ka naman. Oh, kuya. Nandiyan ka na pala.
Sino yung batang yan?
Ah, kuya. Kaibigan ko po. Naituloy lang. Nag-away daw po sila ng nanay niya eh.
Ah, ganun ba? O sige. Akit na ako, magpapahinga na ako. Masakit ang katawan ko eh.
Kuya, di ka ba muna kakain?
Hindi na. Busog pa ako eh. Kumain ako sa labas.
Ah, sige, kuya. Oh, Vince. Gising ka na pala. Kumain ka na dyan. Kasi kanina pa nagchat-chat si Nico. May laro daw tayo.
Sige, Kuya Isko. Eh, ikaw, kumain ka na ba?
Huwag mo akong alalahanin. Kumain na ako.
Sige, kain na ako.
Oh, tapos ka na?
Oo, Kuya Isko. Tapos na ako kumain.
Oh, tara na. Kanina pa sa atin naghihintay si Nico eh.
Tara!
Tara. Si Nico. Nico, tara na.
Wala na, kinancel na. Tagal nyo kasi, kanina ko pa kayo inaantay. Mas tuloy yung kalaban natin.
Ah, ganun ba? Pasensya na. Kakagising lang kasi ni Vince eh.
Hayaan mo na, bukas na tayo bumawi.
O sige, uwi na kami ni Vince. Tara na, Vince.
Tara. Sabay na ako sa inyo.
Tara.
Ayos, panalo tayo. O, Vince, party mo. Isko, party mo.
Yun.
Salamat ah. Sarap talaga walang magulang. Lahat pwede mong gawin. Walang magagalit sa'yo.
Vince, nagkakamali ka dyan. Mas masarap pa rin pagka may magulang. Tsaka mo lang maiisip yan pag wala na rin yung magulang mo. Katulad namin ni Isko.
Tama ka dyan, tol.
Uy, Vince. Layo ng tingin mo ah. Ang malalim ang iniisip mo ah. May problema ka ba?
Kasi po, Kuya Enad, na-miss ko na yung nanay ko eh. Kaso lang, natatakot po ako umuwi. Baka po hindi niya ako tanggapin.
Alam mo, Vince, walang magulang na kayang tiisin ng anak. Yan ang lagi mong tatandaan. Oo, napapagalitan ka niya. Pero hindi ibig sabihin nun, galit siya sa'yo. Ginagawa niya yon dahil gusto niyang itama lahat ng pagkakamali mo.
Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na. Humingi ka ng tawad sa nanay mo. Katulad mo, sigurado ko, namimiss ka na rin ng nanay mo.
Salamat po, Kuya Enad. Hayaan niyo po, mamaya pong gabi, uwi na po ako. Salamat po sa inyong dalawa ni Kuya Isko ah, sa pagpapatuloy po sa akin sa loob ng isang buwan.
Wala yun, Vince. Masaya ako sa naging decision mo. At sana, magkaayos na kayo ng nanay mo.
Salamat po, Kuya Enad.
Tita, gusto niyo po ba magkape?
Ah, hindi na, Enchong. Busog din ako. Kumain kasi ako kanina.
Mm. Kuya Vince, bumalik ka!
Namiss kita, Chong.
Ako rin, Kuya Vince, namiss kita.
Tito, nandyan po pala kayo. Kamusta po?
Okay lang naman. Buti naman, naisipan mong umuwi.
Opo, Tito. Naisip ko po kasi, mali po pala yung mga ginawa ko kay nanay. Siya nga pala, nasan po si nanay? Nay! Chong, si nanay! Nay! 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 Chong, nasaan si nanay? Tito Kaisan, nasan po si nanay? Ano ba yan? Kanina pa ako tanong ng tanong ah. Nasaan pa si nanay?
Vince, maupo ka. May sasabihin ako sa'yo. Vince, wala nang nanay mo. Patay na siya. Simula nung umalis ka, nagkasakit na siya. Hindi na siya kumakain, hindi na rin siya nakatulog ng maayos dahil sa kakahanap at kakaisip sa'yo.